Good day guys, so may project tayo ngayon. Uh, papakita ko naman sa inyo kung paano magpalit ng uh, leaf spring bushing o bushing ng molye. Okay, dito sa rear side o sa bushing na nasa likod. Okay? So, bali walong piraso yan. Ang kinakabit ko dyan is original. Kasi pag nagkabit tayo ng replacement, uh, sandali lang, no? Bumibigay agad. Nadudurog agad. Kaya mas ina-advise ko dyan na uh, original ang ikabit. Okay? So, pakita ko sa inyo. Ayan, ganyan ang itsura niya. Bago bubuuin na ulit. Okay. Okay guys, so ito yung uh, bushing. Nakapagpabili tayo sa Nissan. Ayan. Okay. So, ayan yung part number. And then, ayan. So, ganyan ang actual na itsura niyan. So, walong piraso yan. Kahit bawat side, sa kanan, apat. And then sa kaliwa is apat din. No? So, ang kaibahan nitong original sa mga replacement is tumatagal siya ng taon. No? Yung mga replacement sa mga U B Express, uh, na-experience namin yan tatlong buwan sira na. O yung sinasabi nila, yung mga ginagawa na gawa sa gulong, sa gulong ng mga loader, uh, hindi rin tumatagal, no? Pero dito, na-experience namin sa mga U B Express, umabot siya ng isang taon. So imagine, ang uh, U B Express nagkakarga ng uh, eighteen katao, no? Sa araw-araw. Yan. So tumatagal siya ng isang taon sa mga U B. Okay, kaya ang nire- nire-recommend akong gamitin isang uh, original, no, from uh, Nissan Casa. Okay, so papakita ko naman sa inyo ngayon paano natin kakabit yan. Okay guys, so nandito tayo sa right side, no? Ayan, makikita nyo, yung leaf spring natin or yung molye, nakadikit na dito sa hanger. Ayan. So wala na yung pinakalabi ng bushing. So ito, ha? Ito dapat siya, nakikita mo yung labi niya sa gilid. So ito nakakabit sa kanya, wala na. Kaya indication niya, napalitin na. Ayan. Okay, so tatanggalin natin ito ngayon. Gagamitan natin ng seventeen millimeter na socket ito. Yung dalawang nut na yan.
Para matanggal natin itong left side ng hanger. And then, uh, tatanggalin natin itong uh, buong hanger, no? Kasama dyan yung pinaka bolt. Eh guys, makikita nyo rin yung center niyan. Ayan, wala na sa center yung uh, pinaka bolt, no? Wala na sa center dito. Kaya malamang yan, yung bushing niyan eh malaki na butas. Okay? So ngayon, uh, hindi mo po pwedeng basta tanggalin yan. Ang ginagawa namin dyan, is yan. Okay? Nilalagyan namin ng jack dito. So hindi ka na kailangan mag-jack dito. Dito namin dinajack yan para bumaba yung molye, matanggal mo yung hanger. So makikita nyo may bolt yan dyan. Tatapat yan sa butas dito. Yan. Para hindi umislide yung jack. Yan. Makikita nyo. Pumasok na yung ulo ng bolt doon sa butas. Yan. Yan. So makikita nyo nag-stretch na yung uh, molye pababa. Dahil uh, sinilangan natin ng jack. Okay. Tignan natin sa ilalim. Yan. So makikita nyo, magtatapat niyan, magse-center. Para matanggal ngayon to. Sige pa boy. Sige pa. So basic lang, no? Wala na tayong ibang gagawin dyan. Wala na tayong ibang kailangan na gamit. Sige pa, sige pa. Wala pa center. Okay. Yan, makikita nyo pag nag-center na to, pwede na tanggalin yan. Okay na, okay na.
Okay, so pwede na tanggalin. So kailangan ng konting palo. Muntik na. Okay guys, so ito na yung hanger natin. Natanggal na. Ayan. Ganito yung itsura niyan. Okay, tatanggalin na ni Boy yung mga bushing. Ah. So ito na isang bushing. Makita, ang laki na ng butas. Ayan. And then ito yung nasa right side. Ayan, sabi sa'yo malaki na yung butas. Ayan. So deform na deform na. Kung i-compare natin sa bago, ayan. So pinagkaiba niya, ayan. So laki na ng difference, no? So itong bushing niya, original pa to. Ang model nito is uh, two thousand twelve. No? two thousand twelve tong van na to. Okay, sa mga nasa taas, ayan, deform na, deform na pero hindi pa gaano. So papalitan na rin natin yan. Okay. So make sure guys na malinis yung loob bago ipasok ulit yung bushing. Okay, ilalagay na natin yung bago. Oh. Ayan, makikita nyo ganyan yung uh, position niya. Okay. O, kabit na rin natin sa taas. Okay, so binabalik na yung hanger. Jack mo pa konti. Bagya lang.
Okay. Pwede na. Palo. Okay. Ayun na, master. So, kailangan ng, uh, so, kailangan ilagay yung uh, lock washer and then nut. Okay, so higpitan na lang. Ayan. Make sure na mahigpit yung seventeen millimeter na nut. Okay. Okay. So, okay na yung sa right side. Makita nyo, malaki ng diferensya doon sa kanina. Ayan, yung mga labi ng bushing. Okay. Okay, so pwede nang tanggalin yung jack. Ayan, tinanggal na ni Boy. So, okay guys, sa right side, meron yung pagkakaiba. Uh, sa pagkalas sa kabila, may pagkakaiba yan dito. Ayan. Dahil meron dito nga uh, yung exhaust. No? So, kailangan mong tanggalin yung uh, nut ng exhaust doon sa bracket. Yung twelve millimeter na nut.
Ayun. Oh. Yung pinaka-bracket ng uh, exhaust sa likod. Kailangan mo tanggalin yung nut para maitulak mo mamaya itong uh, pinaka-exhaust. Kasi hindi mo mailalabas itong uh, hanger pag hindi mo tinanggal yung twelve millimeter na nut na yun. So makikita mo rin dito sa likod. Ayan, nakadikit na. So sirang-sira na rin yung bushing niya. Okay. So same procedure sa gilid. Kailangan pa rin natin yung jack. Hindi naman kayo maghahanap ng ibang jack kasi lahat ng Urban meron yan. Yung pinaka-stock na jack ng Urban, ilalagay ulit natin doon sa molye para maging uh, tagatulak, no? Para magkaroon ng uh, puwersa itong molye pababa. Kasi kung mapapansin nyo, pag naka-load siya, nakaangat, no, yung molye. So pagka nilagyan mo ng jack, bababa yung molye, may center mo ngayon ta. Yan, okay, so kinakabit na ni Boy yung jack. Ang pinagbabawal na technique. Ituro na natin sa kanila para hindi na ako nahihirapan. Okay? Yung mga pinagbabawal na technique, meron niya ulit yan dito ang butas. Natatapatan ng bolt. No? Ay, yung size ng bolt niyan is twelve millimeter. Ayan. Okay. Yan po si Boy, napaka-pogi.
Konti.
Ayan, so nag-i-stretch na ulit yung molye pababa para madaling matanggal yung hanger. Sige, angat. Layo pa. Malayo pa, Boy. Nakikita ko rito. Sige pa. Oh. Konting-konti na lang. Okay. Okay na. So, pwede na tanggalin yung nut.
Okay guys, so ito yung uh, nut na tinanggal dun sa bracket ng exhaust. Ayan. Okay, so kailangan ngayong uh, itulak itong exhaust. Ayan. Punta sa gilid para makuha yung hanger. Ayan. Ayan. Okay. So ito na ulit yung hanger natin.
Let's go. Let's go.
So mahirap tanggalin yung isa.
Kumapit na eh.
Okay guys, so ito yung isa.
Wala na pala ito.
Ayan. Ito yung nasa right. Okay. And then yung ito yung nasa left na lower. Napakalaki na ng butas. Ayan. Okay, so kakabit na yung bago na. Okay, so kakabit na natin yung bago. Okay, so kailangan na pumasok sa left side yung hanger. Ayan. Angat mo pa. Angat pa. Hindi yan naka-center.
Hmm. Yan. Ayan.
Sobra konti. Baba mo konti. Baba mo konti. Oo, yung camera. Okay, baba. Baba pa. Okay. Yan, baba mo.
Okay.
Yan mo na, tanggalin mo na yung jack. Para malay. Okay, so higpitan na lang. Huwag gawin.
Okay, so mahigpit na. Ayan. Uh, nahigpitan na ni Boy. Okay guys, so okay na yung uh, bushing natin. Naikabit na natin. Ngayon, yung magtatanong naman tungkol sa, sa harap or sa harapan ng molye, no? Yung bushing sa molye sa likod, o yung pinaka front. Oh. So iba naman ang uh, itsura niyan dito sa bushing na kinabit natin. Yung nasa unahan ng molye, ang bushing niyan isang mahaba na merong bakal sa gilid. So kapag magpapalit ka naman yan, is kailangan mong uh, ibaba yung pinaka molye para ma-press mo palabas yung luma at para ma-press mo yung uh, bago uh, papasok. Okay, so tapos na yung uh, project natin. Quality.